Ipinaabot ng BARMM Government ang taos-pusong pasasalamat sa Organization of Islamic Cooperation o OIC sa patuloy na pagkilala at walang sawang suporta nito sa kapakanan at kaunlaran ng mga mamamayang Bangsamoro. Isa sa mga naging sentrong usapin sa katatapos lamang na 51st Session of the Council of Foreign Ministers ng OIC ang tinatamasa at patuloy na itinataguyod ng BARMM Government na kapayapaan sa rehiyon. Ang detalye mula kay Maria Andrade.
Sa isang opisyal na pahayag na inisyu ng BARMM Government, pinasalamatan ni Interim Chief Minister Abdul Rauf Macacua ang Organization of Islamic Cooperation o OIC sa patuloy na pagkilala at sa walang sawang suporta nito sa kapakanan at kaunlaran ng mga mamamayang Bangsamoro. Sa kabila aniya ng hamon na kinahaharap ng Muslim Ummah sa buong mundo, nananatiling matatag ang atensyon at pagtulong ng OIC para sa pangmatagalang kapayapaan at komprehensibong pag-unlad sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Ito aniya ang muling naging sentro ng talakayan sa kakatapos lamang na 51st session of the Council of Foreign Ministers ng OIC na ginanap a 21 ng Hunyo hanggang a 22 ngayong taon sa Istanbul, Turkey. Tema ng pagtitipon, OIC in a Transforming World. Ang mapabilang sa pagtitipon ng usapin ng kapayapaan at peace-building efforts sa Bangsamoro ay isang patunay ayon sa BARMM government ng suporta ng organisasyon sa proseso ng kapayapaan at sa mahalagang papel nito bilang katuwang sa adhikain ng BARMM ng sariling pagpapasya at pangmatagalang kaunlaran. Muling tiniyak ng Bangsamoro sa pahayag ang kanilang pangako na panatilihin at isabuhay ang mga prinsipyo at adhikain ng OIC para sa isang makatarungan at mapayapang mundo. Dagdag sa pahayag, umaasa ang BARMM government na magsilbi ang kanilang patuloy na pagpupunyagi sa kapayapaan bilang inspirasyon sa lahat ng mga bayang nagsusulong ng kalayaan at dangal. Maria Andrade, IMINDS, Philippines.